Hello guys, nandito ako sa City Hall ng Maynila. Ito yung City Hall guys. <laughs> Ito, papunta Quiapo. Yan, ito, tatawid ako, papunta akong Cavite, kaya doon ako tatawid. Pero bago kayo makatawid doon, kailangan bumaba ka muna dito. Ayan, baba tayo dito para makatawid tayo doon sa kabila. Kasi walang tawiran. So, hala tara guys, samahan niyo ako, tatawid tayo. Ay no, bababa pa pala muna. Ayan, bababa tayo sa underground. Ayan, kaya tatawid tayo papunta doon. <laughs> Hello, daming tao na guys, no. Maaga pa to, pero ang dami-daming tao. Wala, okay kayo mag-video? Baka bawal. Hindi naman siguro. Ayan, dito sa ilalim ng ano, anong tawag to? Underpass? Underpass kasi sa ilalim, diba? Ayan guys, may mga ano dito, may mga picture ng ano, ng Kalakhang Maynila. Ayan, oh ayan. Ano ito? Binondo, tapos yan ano. Ayan, dito sa ilalim ng ano guys, underpass. Hala, oh, madami din palang ano, oh. Teka na, napandol na tuloy ito. Ito, ano to? Yung mga pang Pilipinong ano, may magtatanim ng palay. Ano kaya? Ito naman, ano ito? Ayan, dito to sa ilalim ng, ala, nandyan yung kasaysayan ng ano. Wow. Huh? Ngayon, saan kaya ako? Papunta akong Lawton. Ay, Lawton. Yung sakayan papuntang ano. Ayan, mayroon pa dito taas guys. Oh. Saan yan? Ayan, may mga nagrarally. Uy, ang ganda dito. First time kong makadaan dito, guys. Ayan din, may luneta. Hmm. Tapos ito, ano ito, San Sebastian Church yan. San Sebastian Church. Tapos Dambana ni Jose Rizal. Ito naman yung may, museum ng Maynila. Dito nanunumpa si Ferdinand Marcos Junior Ayan. Tapos ito yung Intramuros. Eh? Ang Intramuros, guys. Yan yung Fort Bonifacio. Ay, ala. Napunta na ako dito sa may... Ngayon, siguro akyat na ako. Ayan. Tapos, akyat tayo dito. Ha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Ayan, Mabini. Ayan, dito na ako sasakay guys. Nakatawid na ako. So, sasakay na. Ayan po yung City Hall ng Maynila. Huh. Sakay na ako dito. Okay, thank you for watching. Ayan, City Hall ng Maynila.